40,000 na trabaho sa mga Filipino, pasalubong ni PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
40,000 trabaho o 40,000 ang nagbunga sa huling biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Japan. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na may mga investor na Hapon ang maglalagak ng puhunan sa Pilipinas pagpasok ng 2024. Dagdag pa ng kalihim, marami sa mga malilikhang trabaho ay mula sa power and renewable energy sector. Maliban sa dagdag trabaho, posibleng bumaba rin ang presyo ng kuryente sa bansa dahil sa mga dagdag na power producers. Dahil dito, aabot sa kabuuang 300,000 bagong trabaho o 300,000 ang magbubukas sa 2024 na naging bunga ng mga biyahe ni Pangulong Marcos ngayong taon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.